Yan, sosyal naman itong manok namin, no? Dito pa nangingitlog. Nako, ito yung mga itlog niya. Ayan, no? <laughs> Ang dami na. Dito pa talaga sa loob ng bahay. Diyos ko, puro di naman. Maarte naman tong manok namin. Ayan, masaya ka na. Nakapag-itlog ka na ulit. Bakit naman kasi dito ka nangingitlog? Anak ko, mamili ka pa. May raming itlogan dun sa labas. Ayan, pakainin. Diyan, pakainin ito.
Pinakain ko na yun sila.
Hindi, magutom naman ulit to eh. Maghanap pagkain to. Ito, to. Ayan. Diyos Maria.
Ganun ba yun? Pag ito, kailan pa kainin?
Nagugutom to eh. Kaya ikaw ba naman umire? Social naman tong manok na to.
Ganun. Pero nagpapahawak yan siya?
Eh, minsan, pero pag ano, hindi ito. Masungit eh.
Tinuka nga ako niyan. Dun oh. Tinuka.
Saan?
Diyan sa itlogan niya.
Eh, siyempre, pag nangingitlog yan siya. Huwag mong anuhin, ikaw lang kumakain nga eh.
Ganun ba yun?
Social nga to eh, doon pa nangingitlog.
Ganun ba yun siya? Kapag nangingitlog, ayaw niya na istorbohin sila?
Siyempre. Ikaw ba naman umiir eh?
Tinuka ko putik, ang sakit! <laughs> Kasi yung itlog nga, inano ko siya. Ang sakit putik.
Social tong manok namin. Di hawakan pa oh. May katulong pag kumain. Huwag mong anuhin eh.
Kakatuwa man tong manok na to. Napakasosyal mo. Gusto mo sa magagandang ano mo, itlogan.
Kaya nga eh.
Ha? May susunod pa dyan na yung isa, yung parang ganyan din ang kulay. Di ba? Yung pumapasok din dito.
Kaya nga.
Mangingitlog pa yun.
Ito oh, makulit to eh. Tignan mo naman. Toink. Dami ng itlog niya dito. Ilan na yan? 5 na.
Eh, paano kagabi? Ay kahapon.
Ha?
Sarado tayo. Saan kaya siya ng itlog?
Eh, pag naglimlim to, di bubuksan na naman to. Dali, ubusin mo na.
Saan kaya siya ng itlog kahapon? Kaya wala man tayo, sarado.
Ha? Nag-antay.
Ha?
Nag-antay. Yung itlog niya, dalawa na yung iniri niya ngayon. Para kahapon at saka ngayon. Sabi niya, hindi niyo ako pinapasok ha. Iri ako dalawang itlog ngayon. Social to eh, di hawak pa itong pagkain niya eh.
Grabe naman yung itlog na yan. Ay, yung manok na yan.
Nilipat ko na nga to doon sa kabila. Ayaw, gusto dito sa loob. Pasaway man tong itlogan na to. O, doon kayo sa labas, labas. Ah, to. Ayan, may isang ano niya. Isa rin isa, no? <laughs> Bansot. Parang ano, <laughs> parang kalapati. <laughs> Wala na, ubos na. Ayan o. Ubos na. Ayan na lang. O, ubusin nyo na. Ito naman, itong isa, itong bansot na to, dalawa naman sila ng kapatid niya. Naghahabulan dito sa itlog. Dalawa sila nangingitlog.
Oh, ayan naman yung kapatid niya. Nangitlog din. Tapos yung bansot, dito rin nangingitlog. Parehas nga sila ano eh. Nag-aagawan sila ng kanilang itlog. Ay sus, kawawa naman to, hirap na hirap. Kaya nilagay ko nga dito sa kabilang karton para mangitlog. Ayaw nila, dito nila gusto sa baba. Ay, ako itong mga manok namin, oh. Tapos pag nagsipaglakihan kayo, mawawala na rin. Oh, kita mo ng isa, hindi makalimlim. Bakit? Ando, naglimlim na yung isa. <laughs> Oh, yung kapatid nito, yun ang naglimlim na doon.
Ayan, doon naman.
Eh, yung itlog nito at saka yung itlog ng kapatid niya, dalawa sila. Naghahati. Ang tanong, kanino mapupunta yung anak?
Tingnan mo sampayan ko dyan, oh.